Ito guys, ang ginagawa ko muna. Kailangan gagawin, i-ano ko muna. Ilipat ko muna sa maliit na ano. Ilipat ko sa mga galon kasi nga wala akong malaking container na. Ibabalik ko na bukas itong mga container kaya kailangan isalin ko. Ay, nako, naiipit yung bilbil ko. Grabe. Naipit yung bilbil ko guys. Ang hirap kumilos. Kailangan ko kasi guys maglipat-lipat na itong mga ito. Ayoko nang minamadali nilang paglilipat ng mga ano kasi natatapon. Kaya ako na lang naglilipat. Kung yung mga delivery ang naglilipat, ang daming natatapon, sayang. Kaya ako na lang naglilipat. Hayaan mong ihatid ko yung mga galon nila doon bukas. At least hindi siya ganun katapon. Ang natapon ngayon, unti lang. Naiipit yung bilbil ko guys. Mga malilinis naman to eh. Mga mantika din ang pinagsalin ko nito. Ang pinagtanggalan. Kaya hindi ko tinatanggalan ng takip para malikabukan man siya dito lang sa ano, dito lang siya sa labas na aalikabukan. Malinis pa rin yung loob. Yung mga galon na to, naipon ko. Yung iba naitapon ko na. So, sobrang dami na. Buti mayroon akong tuhugan doon. Tuhugan ko lang doon sa isang bakal. Yun, nandun sila parang mga Christmas tree. Madami. Ganun kasi kapag may pera kasi, kailangan mag-stock-stock ng konti para siguro nga abutin lang to ng 2 buwan, ubos na rin to. Kailangan kong ipalinis na naman sa anak ko yung mga bote. Yung anak ko tagalinis ng bote kasi pag siya ang pababantayin mo doon sa tindahan, nga nga. Kaya napunta lang ako dito kapag mayroon akong i-repack.
Mahirap ng iuutos mo kasi sila na yung inuutosan, ikaw ang gagawa. Di ba? Mag-utos ka man sa iba, may bayad. Eh di ako na lang gagawa, makamenos pa, di ba? Kahit papaano. Tipid. Kailangan natin magtipid. Pati itong mga pinagtanggalan ko din to ng ano, dito rin ng mantika. Kasi nang mga nakaraan, naubusan akong mantika. Sali, ang laman nito sa tatlong bote yata. Tatlo ba o dalawa? Parang tatlo. Tatlong bote. Hindi naman masyadong mabili dito itong ganito, hindi siya masyadong mabili. Mas mabili yung bote at saka ano, repak-repak. Kaya doon ako tumututok. Shout out sa mga manonood. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Ganito lang yun. Kailangan kong ano, kailangan kong isalin para maibalik ko na yung mga ano. Ito, ganito ginagawa ko dito, magre-repack. Gagawa ganito, sasalin, tapos pamalengke. Diba? Kailangan sipagan. Maraming maraming salamat sa mga nanonood. Thank you, thank you.